Abante ka na. Iwan mo na yung nakaraan at gawing aral ang kamalian. Ingatan mo sarili mo dahil hindi lahat ng nasa paligid mo kakampi mo. Naging magulo ang buhay ko pero di ako sumuko sa pangarap ko. Sa bawat hirap na pinagdaraanan, may kabayaran na tagumpay. Lahat dumadaan sa proseso para mas lalong matuto. Nakakapagod yung sipag pero nakakagana yung resulta. Piliin mo lagi maging masaya, basta wala kang tinatapakan na tao. Ang buhay ay tungkol sa kung papano ka bumangon at bumawi. Hayaan mong ang problema naman ang mamroblema sayo. Huwag kang matakot sumubok at mabigo, dahil dun ka matututo para manalo. Hindi ka dadalhin ng Diyos sa isang laban na hindi ka niya ipapanalo.